Isang mapagpalang gabi po sa inyo lahat. Kamusta po? Kamusta po ang buong araw ninyo? Kamusta po yung ginawa nyo kanina? No, may mga nangyari po ba? May mga bago po ba na o naghahanda na po tayo para sa Kapaskuhan? Di ko po alam kung hanggang kailan pa mga kabataan, no? Kung hanggang December 18 pa ba mga pasok ng kabataan? Pero marami po ako nakikita na pumapasok pa rin po hanggang ngayon. Pero sa pagtatapos po ng araw natin ito, hayaan niyo pong pag-aralin pa po natin ulit or balikan po natin ang salita ng Jeremias chapter 17 verse 14. Tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa buong araw na to. Salamat, Panginoon, na kayo po ay kasama namin. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan, sa proteksyon, sa pagmamahal na nadadanas po namin araw-araw. Dahil ang inyong kamay madala. Dahil kayo po mismo ay kasama namin, Panginoon. Kaya Panginoon, maraming salamat po sa kabutihan niyo. Salamat sa inyong salita. Buksan niyo po ang aming puso't isipan. Bago po kami magpahinga, hayaan niyo po pagbulay-bulayan namin ang salita ninyo. Salamat, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen, no? Sa pagtatapos ng araw na ito, ano ang mga naalala niyo pong ipinanalangin niyo sa Diyos kaninang umaga? Nakaranas po ba tayo ng kanyang kagalingan o kaligtasan sa kahit na maliit na paraan? No? Basahin po natin ulit ang Jeremias chapter 17 verse 14. Panginoon, pagalingin niyo po ako at gagaling ako. Iligtas niyo po ako at maliligtas po ako, maliligtas ako. At kayo lang ang aking tangi kong pupurihin. No? Napakaganda po talaga ng salita ito. Ang panalangin ni Jeremias ay hindi lamang isang hiling. Ito ay pagpapahayag ng tiwala. Kapag hiniling natin sa Diyos o nanalangin tayo sa Diyos ang kagalingan at kaligtasan, dapat din tayo magpasalamat at magtiwala na Siya ang kumikilos sa lahat ng oras. Kahit hindi pa natin agad nakikita ang sagot o yung mga aksyon na or dumarating yung mga aksyon ng Panginoon sa araw-araw nating buhay, maaaring ang pagsubok ay dumarating, ngunit laging natin baunin ang katotohanan na ang Diyos ay tapat. Hindi tayo iiwan, hindi tayo pababayaan sa lahat ng oras. Kaya ngayong gabi po, bago po tayo matulog, katulad po ng tanong kanina, ano ba yung mga maliliit na bagay na naranasan natin sa Panginoon? No?
Ano yung mga maliliit na bagay na yun? Minsan kasi, lagi natin gusto makita agad yung engrande, no? Pero ang Diyos kumikilos siya maliit at malaking, sa maliit na bagay at sa malaking bagay, kumikilos ang Panginoon. Kaya ano ba yung mga bagay na napansin mo na kumilos ang Panginoon? Baka nakakalimutan natin magpasalamat o manalangin sa Kanya. Bumalik po tayo, katulad po ni Jeremias. Kahit na alam niya pong pagagalingin siya, kahit na alam niya pong ililigtas siya ng Panginoon, nanalangin pa rin po siya. Bakit? Hindi dahil sa kawalang tiwala to, pero kabaliktaran. Ito po ay dahil nagtitiwala siya sa Panginoon. Dahil isang deklarasyon yung panalangin niya na pag siya humingi ng kaligtasan, siya ay maliligtas. Pag siya humingi ng kagalingan, siya ay gagaling. Kaya walang ibang tanging pupurihin kung hindi ang pangalan ng Panginoon dahil mabuti ang Panginoon at siya'y tapat sa buhay natin. Kaya ngayong gabi, bago po tayo matulog, kapurihan po talaga natin ang kanyang pangalan, no? Huwag po nating hayaan na lamunin tayo na, ay, hindi ginawa ng Panginoon to. Hindi totoo yun. May ginagawa ang Panginoon, hindi lang natin nakikita pa. Okay po? No? May mga tanong po na pwede natin pagnilayan ngayong gabi. Paano mo makikita ang kamay ng Diyos na kumikilos sa buhay mo ngayon? Ano ang maipagpapasalamat mo sa Kanya ngayong gabi? No? Gusto ko po pagbulay-bulay niyo po to, kayo po sumagot nito. Konklusyon. Sa pagtatapos ng araw na ito, alalahanin natin ang kabutihan ng Diyos. Kung hindi pa natin nakikita ang sagot ng ating mga panalangin, patuloy tayong magtiwala dahil ang kanyang plano ay laging tama at sapat para sa atin. Laging perfect ang timing ng Panginoon. Kaya wag po natin hahayaan na yung kasinungalingan ng mundo yung lumamon sa atin. Sasabihin ng mundo, ay, hindi kumikilos ang Diyos. Hindi po totoo yun. Kumikilos ang Panginoon, kaya kailangan lang po natin mag-antay. Patience. No? Sige po, tayo po'y manalangin. Panginoon, salamat po sa araw na ito. Salamat po sa inyong pag-iingat, kagalingan, kaligtasan. Nawa'y patuloy kaming magtiwala sa inyo kahit na hindi pa po namin lubos na nauunawaan ang inyong ginagawa sa bawat araw. No? Kaya tulungan niyo po ang aming mga puso na magkaroon ng patience, Panginoon. Turuan niyo po ang aming mga isip na maging tutok po sa mga salita niyo at saka sa mga promises niyo upang kami po mismo ay matuto na o magtiwala po sa inyo dahil sinabi niyo po, no? Dahil sinabi niyo po ito. Kaya nagtitiwala po kami sa inyo dahil kayo po yung tapat na Panginoon Diyos. Dahil kayo mapagmahal na Panginoon. Kaya Lord, sa gabi pong ito, bago po kami matulog, Pupurihin po namin ang pangalan. Salamat, Panginoon. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. No? Maraming salamat po sa pakikinig. Salamat po sa oras. Kita-kita po tayo bukas. God bless you po.